Ang bilis nyo namang umubos ng dahon ng langka. Ayan mga kakambing, nagtatanong yung iba nating mga kakambing kung pwede raw bang ibigay o ipakain sa ating mga kambing ang dahon ng langka. Ayan, so sa video ito, samahan nyo po ako upang sagutin yung tanong na yan at kung malaman nyo kung gaano na ako katagal nagpapakain nito sa aking mga alaga. Okay, tapos pati yung mga epekto at naranasan ko na sa kanila sa pagpapakain ng dahon ng langka. So tara! Ayan, so simula pa lang nung magkambing ako noong twenty eighteen, dalawa pa lang ang kambing ko noon, ay nagtry na ako magbigay sa kanila ng dahon ng langka. Sinubukan ko kung magugustuhan nila ito at talaga namang kinain agad nila. So tamang-tama naman noon na hindi pa ako marunong magkambing at uh, sinusubukan ko pa lang yung mga pwede ko ipakain. Tapos yung nakuha ko pang kambing noon o yung binigay sa akin ng aking ninong ay uh, magulo yung balahibo. So tamang-tama na yung langka na kinain nila ay nagsir- nagsisilbing natural dewormer para sa kanila. So tanong ng iba, meron daw bang masamang epekto sa ating mga alaga yung pagpapakain ng dahon ng langka? Sa tingin ko wala naman dahil uh, ang nakita ko lang na pinaka-downside niya ay yung maamos, <laughs> madumi o madungis yung ating mga kambing o madungis silang tingnan. Pag tiningnan mo parang mamantsa yung mga mukha nila dahil na rin sa dagta ng langka. Pero so far wala pa naman at uh, ang magiging ano lang nun, problema ay kapag yung langka ay may tilas o may caterpillar or binigyan mo sila ng sobra-sobrang pagkain na ma- pwede maging cause ng kanilang pagka-bloat. So yun lang, yun lang naman ang nakita kong medyo downside doon. Huwag mo lang bigyan ng sobra. At bago may ibigay, tingnan-tingnan mo muna kung infested ito ng mga tilas o caterpillar. E paano yan kakambing? TeacherFarmerAli, hindi ba kawawa yung langka mo? Uh, masyadong nakakalbo ang iyong langka kung ibibigay mo sa mga kambing. So ang sagot ko po dyan ay hindi naman dahil uh, ako ay may regular o meron ako sinusunod na pruning program sa aking langka. Ayan. Ang pinapanatili ko sa langka ay ang pagiging malinis ng kanyang katawan at ang mga bunga dito sa katawan siya lumalabas at yung mga dahon niya ay yung nag-a-absorb. Ayan, o, meron pa sa taas. Yan ang nagpoproseso ng uh, sunlight o yung tinatawag natin na photosynthesis para gumanda ang bunga ng mga langka. So makikita nyo naman sa iba kong mga topics dyan sa ating uh, uh, TeacherFarmerAli na YouTube channel na meron tayong mga naha-harvest na magagandang klase ng langka at talaga namang napapakinabangan natin ang masarap na bunga nito. So alagang-alaga din ang langka ko dahil yung mga kanilang idudumi ng mga fertilizer, magsisilbing fertilizer yan sa lupa, ay ilalagay ko rin sa aking mga langka nang sa ganun ay maibalik naman ang sustansya sa puno nito.
Teacher Farmer, pwede ba na ano, puro langka na lang ang ibigay namin? Ayan, pwede naman, mga isang araw lang, pero mas maganda po kung ang ibibigay nyo ay iba't ibang klase ng dahon. Kagaya niyan, di ba? Meron kayo nakikitang kakawate. Kanina nagbigay ako ng konting bayabas dahil ako ay nag-prune ng aking bayabas. Pwede rin naman yan sa kanila. Ayan, yung kakawate ko dun, ayan, naubos na nila kanina, yung nandun sa kanilang pakainan. At ngayon ay langka naman ang kanilang kinakain. So iba't ibang klase ng damo o dahon ang pwede nating ibigay sa kanila. So pwede mo rin silang bigyan ng feed sa umaga. Nang sa ganun, kompleto ang kanilang mga sustansya para sa maghapon. Pwede po ba to sa mga buntis at saka sa mga nagpapadede o nagpapagatas na bisi, ng bisiro nila? Ayan, pwede pwede naman po kasi ang mga buntis kong kambing, binibigyan ko ng langka, eh wala naman sila nagiging problema. Ah, minsan pa nga pag kumakain na ang bisiro, eh sinasama ko na dito sa ah, pagpapakain ng mga langka. Total, hindi naman nila kayang kagatin pa yung mga dahon ng langka. Eh di yung inahin na lang nila ang nakikinabang dito. So, so far wala namang problema ako nakita sa tagal ko nang nagpapakain ito sa aking mga kambing. E paano naman po yung bunga ng langka? Pwede bang ipakain yun sa kanila? Oo naman, pwede. Kapag ka kami nga ay nagbabalat ng langka at yung mga pangkain namin ay naitabi na namin, ang balat tsaka yung mga ano nila, yung mga parang talukap nila o yung lamukot <laughs> o yung parang ang tawag doon, yung pinakabanakal nila, eh iniipon ko sa isang lalagyan at siyang ibinibigay ko sa aking mga alaga. So doon pa lang ay nababawasan na ang aming basura sa garden o sa bahay at ito ay napapakinabangan ng mga kambing, nakakain nila yan at nakakapag-produce muli sila ng natural fertilizer natin. Dagdag ko lamang pala ang isa pa sa disadvantage ng pagkain ng mga langka, ayan, ng ating mga kambing. Yan, nakikita nyo kapag ka gustong-gusto nila ng langka, yung pag meron kayong maliit na puno dito, yung mga bata pa na puno, at natutunan nila ay ayan, o di ba? So meron tayong mga balat dito na kinain na ng ating mga kambing. Ito ay magre-resulta sa pagkamatay ng ating puno ng langka. So para mapigilan yan, ang diskarte ng ating mga kambing ay papahiran mo to ng kanilang dumi. Yan, dumi or ihi. Yan, kasi pagka once na naamoy nila yon na nandun sa pagkain o dun sa kanilang uh, sa balat ng puno, eh hindi na nila yan gagalawin. So yun ang gawin yung diskarte para hindi nila kainin ang mga balat at hindi mamatay ang puno, eh pahiran nyo ng kanilang mga dumi, yung bagong dumi pa lang. <laughs> Ayan. O, isa pang paraan para maiwasan yung uh, pagkain nila sa mga maliliit pa langka, eh ihiwalay mo yung taniman. Kung magtatanim ka ng panibago, dun ka sa kabilang side ng bakod kung saan puro halaman lang yun nandun at uh, maglaan ka ng area para sa iyong mga langka. Pwede mong itabi ito sa iba pang pagkain nila gaya ng Madre de Agua, kakawate, Indigofera o kung saan man na lugar kung saan hindi maaabot ng iyong mga kambing. Nang sa ganun mas mabilis ka makapagparami ng dahon nito at magagamit mo siya in the future. Napakalaking tulong kasi ng langka lalo ngayon, eh sunod-sunod yung pag-ulan natin. Hindi ako masyado makapangumpay sa aking uh, kumpayan doon sa mga napier. Uh, dahil syempre eh, basa, tapos eh, yung ating barang eh medyo nababangat o dumudulas yung gulong doon. So pinapatuyo muna natin habang inaantay natin na gumanda yung panahon, eh langka ang binibigay ko sa kanila. O di ba? Hindi tayo nawawala ng pagkain sa ating mga kambing. At syempre napaka-importante na dapat lagi silang busog. Dahil pagka sila ay naggutom, pamayat sila. Kapag sila ay namayat, papangit ang development ng kanilang mga kids sa kanilang uh, tiyan. At kung mangyari yon, eh, hindi sila makakapaglabas ng magagandang bisiro. Ganon din naman sa mga barako. Kung sila ay uh, hindi makakain ng tama, eh mahihirapan silang mag-reproduce o makipag-mate ng maayos. Okay? So parang tao rin yan. Kailangan dapat lagi kang busog at lagi kang nasa kondisyon. Yan, so sana nakatulong sa inyo ang isa na namang video ko ng uh, tungkol sa pagkain ng kambing. Ayan, yung ating pakain, maraming marami yan na pwede tayong ibigay sa kanila, lalo na ngayon tag-ulan, tutubo uli ang mga yan. Ayan, susundin ko na yung aking bisiro at saka yung isang inahin natin nandun. O, sila lang yung nakasuga ngayon at uh, nabusog naman sila. Eh, sisilong ko muna sila kasi gutom na ako. Magmemerienda na kami ni Missus Okay. So yun, uh, sana nakatulong sa inyo ang video na to. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel na TeacherFarmerAli. At meron tayong Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. So kita-kits tayo sa mga susunod na videos. Ingat palagi. Happy farming!